또 있지. Call me up again, 너의 부재중 I'ma pick up my phone, yeah. Call me up again.
Yan kabayan, yung mga food namin. Yan. Na kompleto na. Kompleto na lahat yung food namin. Yan. Klase-klaseng food, Filipino food, nandyan na lahat. Yan. Mamili lang kayo. Ayan siya. Yan. Pusit, curry, chicken curry, fried chicken, uh, adobong manok, ayan, fried chicken legs, Bicol Express, sinigang na bangus, kilawin. Ayan, nandiyan na lahat yan. Tapos, dito naman sa kabilang side, ayan, ginataang uh, gulay, tinolang manok, munggo, pakbet. Ito, ginataang uh, isda na tuna. Yan, sweet and sour fish fillet, spicy. Ito naman, chicken sisig. Saka ito, ayan, upo, gulay na upo. Magalang na gulay. Ayan, yung paklay, tawag kong paklay. Ito, kalderetang baka. Fried fish bangus. Ayan lahat kabayan. Ayan. Ayan. Meron pa tayo dito ang isa. Ayun, fish fillet, fish fillet, fried fish fillet. Ayan. Ganito lang lagi yung pagkain namin. May mga pagkain kami sa taas, mga short order.
Sir, welcome.
Ne?
Ulam niyo sir, pili lang.
Ulam natin din eh.
Meron pa dyan. Baka sir, kaldereta. So yun lahat ng mga pagkain namin sa restaurant. Mga Filipino food. Welcome nga pala sa YouTube channel ko, RAMZP Official. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Please like the button below, bell button below. Para po kayo sa mga ayan. Yun na yung mga pagkain namin lahat guys. Dito lang sa baba yun ha, sa baba lang. Tapos bukod pa yung sa taas, meron pa kami sa taas. Uh, mga short order. Mga lahat ng mga short order na sa taas namin. Kasi meron kami rong ano eh, meron kami coffee doon, coffee bar, saka ano, live band every night. Dito lang sa baba yung budget, yung food namin ng mga Pilipino food. So yan guys, na-update ko na kayo sa mga pagkain namin. Araw-araw lang ako maglagay ng pagka, uh, update, update sa ano, vlog. So, so yun lang guys. Thank you sa panonood nyo. Don't forget to subscribe to my YouTube channel again, RAMZP Official. Ayan guys, support, support lang po tayo. See you later. Bye bye muna.
또 있지. Call me up again, 너의 부재중 I'ma pick up my phone, yeah. Call me up again.